Guys, ano kayang gamot dito? Biglang pumayat. Ayun oh. Pumayat siya tapos nagsusubo yan, nagsusubo. Biglang pumayat, nanghihina. Ano dapat natin gawin dyan? Halos tumutumba na siya sa panghihina. Oh. Nanghihina siya, pangit ang katawan niya. Pangit ang itsura. Ang dapat natin painom dyan? Anong gamot dapat dyan, guys? Oh. Nanghihina siya. Susubo pa naman. Nanghihina siya, oh. Ang dapat ipainom niyan, guys? Anong gamot pwede dyan? Payat siya, tas nanghihina. Nagsusubo pa naman.